guys uh, laro ni nga uh, na ano basket shooting pag di maka shot tagay tagay o <laughs> na <laughs> ano, ano? Uh, hindi ko maka -tagay. Ah, tagay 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 <laughs> Nah, dito tayo, tayo, tayo maka-anot wow, oh, guys Wala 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 Next, next Waaay! Meron nyo, meron nyo ako Kung gusto kang minom Huwag nung easier Tagay, tagay, tagay. Tagay, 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 tagay. Oh, shot. Look, yo, boy. Di, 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 di makainom.